Ang oras ko'y nalalapit na. Nahihiwatigan ko na kayo ay mahihina, na hindi ninyo nauunawaan ang lahat ng iniuutos sa akin ng Ama na sabihin sa inyo sa panahong ito. Magsiuwi kayo sa inyong mga tahanan at bulay-bulayin ang mga bagay na aking sinabi, at tanungin ang Ama sa aking pangalan upang kayo'y makaunawa, at ihanda ang inyong mga isip para sa kinabukasan, at ako ay paparitong muli sa inyo. Ngunit ngayon ako'y paroroon sa Ama, at ipakikita rin ang aking sarili sa nawawalang lipi ni Israel, sapagkat sila ay hindi nawawala sa Ama, sapagkat alam niya kung saan niya dinala sila. Ang aking sisidlan ay puspos ng pagkahabag sa inyo. Mayroon bang may karamdaman sa inyo? Dalhin sila rito. Mayroon ba sa inyong pilay, o bulag, o lumpo, o baldado, o ketongin, o may dinaramdam, mga bingi, o yaong mga nahihirapan sa anumang dahilan? Dalhin sila rito at akin silang pagagalingin, sapagkat ako ay nahahabag sa inyo. Ang aking sisidlan ay puspos ng awa.
Naririnig mo na ba ako?